Posibleng konektado sa e-sabong ang nahukay na tatlong kalansay sa sementeryo sa Laurel, Batangas. Ayon sa D O J, posibleng nauna pang mawala ang mga ito bago ang tatlumpu't apat na sabongeros. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Taong twenty twenty pa raw nang unang natagpuan sa Taal Lake ang tatlong bangkay na ipinahukay sa pampublikong sementeryo sa Laurel, Batangas kahapon. Wala raw kasing nag-claim sa mga ito kaya sila pinalibing sa sementeryo. Ayon kay Justice Secretary Boying Remulla, dalawang lalaki at isang babae ang mga nahukay na bangkay. Ang isa raw sa mga bangkay ay may suot na basketball jersey na mukha raw pamilyar base sa isang testigo.
Ito mukhang e-sabong to eh, yung tatlo. Kasi sa, sa Lipa nawala eh. May clothes na nahanap that looked familiar. Kaming testigo lang nakausap kahapon. Uh, isang, isang possible witness na nagsabi malamang yun yun. Yung nakita niya yung basketball uniform, yun.
Nasabi raw ni Julie Dondon Patidongan na may dinukot sila noong twenty twenty na babaeng buntis sa Lipa, Batangas. Nagtugma raw ito sa isang police report noong twenty twenty na may isang babae na nawawala. Kaya titignan daw ng D O J kung siya ang babaeng nahukay sa sementeryo. Yun nga lang, taliwas ito sa pahayag ng sepulturerong nakausap ng News five na nagsabing tatlong lalaki ang magkakahiwalay na ipinalibing sa nasabing sementeryo. Galing daw ang mga ito sa iba't ibang bulubundukin sa bayan ng Laurel. Hinihingan pa namin ang tugon ng D O J ukol dito. Giit pa ni Remulla, posible na bago pa mawala ang tatlumpu't apat na sabongeros noong twenty twenty-one, may iba na ring nawalang tao na may kinalaman sa e-sabong. Samantala, isang public apology naman ang gustong marinig ni retired Police Lieutenant General Jonnel Estomo mula sa whistleblower na si alias Totoy para hindi niya ito idemanda. Unang sinabi ni alias Totoy na miyembro umano ng Alpha Group ang retiradong pulis at balak siyang ipatumba nito.
Hindi ko talaga maintindihan kung anong uh, pumasok sa utak niya. Hanggang ngayon, nag-iisip ako, bakit hindi ko naman siya kakilala.
Wala rin daw relasyon si Estomo sa bilyonaryong si Atong Ang na itinuturing mastermind sa missing sabongeros.
Uh, hindi kami close, hindi kami nagtatawagan. Uh, kaya siyempre, ang feeling ko, masyado siyang mataas. Doon lang tayo sa mga, yung mga ka-level ko lang.
Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po, huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.